Patuloy ang pagtanggal ng mga bumarang water hyacinth sa ilalim ng tulay na nag-uugnay sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at Kabuntalan, Maguindanao del Norte. Ito'y kasunod ng direktiba ni Governor Datu Sharifuddin Tucao Mastura. Ang detalye sa report.
Nagpapatuloy ang clearing operation ng mga kawani ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte sa mga bumarang water hyacinth sa ilalim ng tulay na nag-uugnay sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at Kabuntalan. Sa ilalim ng gobyernong Diretso Serbisyo, agad nakipag-ugnayan si Maguindanao del Norte Governor Datu Sharifuddin Tucao Mastura sa Ministry of Public Works at agad isinagawa ang pagtanggal sa mga water hyacinth sa tulong ng mga kawani ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office.
Uh, yung water hyacinth infestation po sa Mother Kabuntalan and uh, Datu Odin Sinsuat is caused by the heavy rainfall. No? Uh, masyadong malakas yung ulan natin, tumataas yung level ng tubig. So, nagkaroon ng clogging doon sa ating bridge. Now, sa atin po actually sa part ng provincial government, ang initial responder talaga dyan is the L G U na concerned, but nag-intervene po tayo agad-agad because we had an experience like this noon. Bata pa ako noon when uh, Sultan Kudarat, dito banda sa may Quirino Bridge and Delta Bridge was uh, also ano, blocked by water hyacinth. I think early part of two thousands pa yun nato or two thousand ten, mga ganun. When my father was mayor then, nakita namin gaano kahirap kasi purely tao lang yung nagtatrabaho noon eh. Yung manpower lang ng munisipyo and some volunteers, yung ating kasundaluhan noon. So, dito sa case ng uh, Kabuntalan, sabi ko, mas maganda siguro na may assistance ang provincial government. Because nung nangyari ito sa munisipyo natin, we didn't have any assistance from the provincial government or the regional government back then. This was more than a decade ago. No? So, uh, ngayon, nakipag-ugnayan po ang ating provincial government sa M P W para makaprovide sila ng mga equipment na magagamit natin para tanggalin yung mga water hyacinth. Hindi na to kaya ng tao. So, uh, nagpaano tayo nung uh, water master para madali at mabilis yung pagtanggal ng mga water lilies, yung mga water hyacinth. Kasi there is a chance na pag hindi ito natanggal, pagka tumigas at nagbara at nag nagbara, it might cause flooding, pwedeng sirain yung tulay, at uh, mas malaki yung magiging problema natin kung gano'n.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.